Mga mga tawag sa akin yun.
Kaya na kumikibo, nakaganon ako, nakatingin lang. Salita siya salita. Ang bilis-bilis siya magsalita. Mga ano siya, nagpapaliwanag.
Tignan ko yung oras, mag-aalauna na. Sabi ko, ah.
Nalagay na lahat doon?
So, nalagay na natin dyan yung ating minarinate na chicken. Papatong natin dito sa ating siniya. Ayan. Ayan. So, mayroon tayong nilut, uh, kinat na dalawang manok. Nalagay natin siya dyan. I hope na magustuhan nila yung ating chicken siniya. So, apat na piraso to guys. Kasi marami sila eh. Bali, siyam. Siyam plus kaming tatlo. Pero hindi ako kumakain nito guys. Kasi may nadali ako na naman ng allergy ko. So, kasama yung isa nating kababayang Pinay. Ayan. Then, lalagay natin on top pa tong mga to. Ayan. Lagyan natin siya ng kamatis. Ayan. Lagyan natin yan. Then, lalagyan din natin syempre ng bell pepper. Ayan. Lagyan natin kasi ako kahit gulay lang sa akin. Okay na yun sa akin. Ayan. Then, syempre, lagyan natin yan ng sibuyas. Ayan, mga sibuyas. Ayan. Ayan. Then, tatakpan natin yan ng foil. Lagyan natin yan siya ng foil. Siksikan pa natin yan ng mga sibuyas. So, yung ating menu for today is siniya. Chicken siniya or niluto sa oven. Yan. So, ayan siya. I-oven na natin yan. Pero takpan natin ng foil bago natin siya isalang sa oven.
Mm. Ah, ito. Oh.
Ano, picture. Kasali ako dyan eh. Eh di, ganunin mo to kama.
Nilagyan mo na ba?
Hindi pa. Ito parang hindi pa to na, na ano te.
Okay na to. Ayan mga kahimala, good morning. Today is Friday. So magna nine A M na. Late na ka. Ang gising namin eight na. Kasi wala namang pasok. So ito yung kwarto namin guys. Nasa rooftop kami. Ito yung Indiana. Tapos dito si ate. Pansamantala nasa lapag ako humihiga kasi wala nang space. Tatlo kasi kami dito. So meron naman tayong mga pangsapin dyan. So, ito yung aming mahiwagang kwarto. And then, patay natin ilaw. Pababa na ako kasi nandun na sila. Tapos na maglinis. So, ito yung aming rooftop. Dito kami sa rooftop, guys. Ito yung space namin. Dito kami mga inday sa taas ng kwarto. So, basa pa yung buhok ko, kaliligo ko lang. And then, bababa na si Inday Miray. Ito yung aming mahiwagang space. May aircon naman kami dito. Dito may space din dito. Yan, tambayan. Pero hindi pa malinis. Yan, ito yung pababa. Yan yung daan papunta sa baba.
మళ్ళీ మళ్ళీ time phone చేసింటే కట్ చేస్తున్నావు.
ఇప్పుడు ఒకటి చెప్తా చూడు. ఇప్పుడు వాడు అన్నంత నువ్వు నీకేం వాడితో నీకు పోటీ అవసరం లే, వాడు నీకు పోటీ అవసరం లే.
Guys.
ఏమన్నా అంటే ఇంటే నేను అనాలి కానీ నువ్వు వాడి గురించి పట్టించుకొని నువ్వు అనుకొని చెయ్యి, దాని తర్వాత కదా దాన్ని ఆలోచిద్దాము అని చెప్పిన. ఆడు రాడని తెలిసే.
Ayan, good morning. Today is Sabado. So mag-aalas diyes na ng umaga dito. Ito yung aming mahiwagang kwarto. Ayan. Then, dito yung aming labas. Labas muna tayo kasi tapos ko lang maggoli. Ayan, yung aming kwarto, guys. Ito yung labas. Rooftop. Nasa rooftop yung aming kwarto. Ayan. So, hindi pa ako nagtali ng buhok kasi basa-basa. Basa pa siya. Tatapos ko lang magkoli. Tatlo kasi kami. So, yung unang naligo, ay, yung unang nag-C R, yung Indiana, tapos ako, tapos yung isang Pinay na nasa baba. Naligo siya, si Ate Dalia. Ay, okay na ba yan?
Oo.
Madami. Yung lemon, gusto ba ni Madam yan?
Mas okay na, okay na yan kasi pag
Yun, nuwa?
Okay na ba yan? Madami. Yung lemon, gusto ba ni Madam yan? Abyad rice, siniya di judge. Hello, sa? Hadi sa? Hello? Aywa. Tayo.
Ito na yung ating Sinia de Judge. Ayan. Kulong-kulo na yan guys. Ayan, cooking done.